Pabili na natin yung o-ring. Tadtarin na natin ng o-ring. Para hindi siya, ano, nawala yung stopper nito.
Dalawa lang nakakabit na rito dito sa ganito.
Isa lang. Hindi, dito yan. Tag-isa sila.
Isa lang yung naka, yan lang nakasaksak doon.
O, o, yan lang. Ito, yung usang o-ring lang. Kaya dyan nakalagay sa baba. Kaya singaw.
Tingnan.
Hindi niya mapaandar. Hindi, hindi obra yan, pre.
Hindi, ibig sabihin kung gaano, kung gaano kalaki. Tara boss, sasamahan ko kayo.
Bibili ng o-ring.
Oo. Kahit sa mga airconan.
O sa airconan, kung may airconan.
Dali natin to.
Dalang o o-ring lang. Tadtarin natin ng o-ring.
Hindi ko rin kabisado yung ano dito eh.
Pa. Ha?
Kahit wala pa kay boss plastic na kahit bilog na tat, kahit ganito kalaki.
Oh, ganito. Nawala yung
O, kahit ganyan kalaking bilog na boss, ganito.
nawala yung ano nito.
Oo, para kung sakali man ano, makakarating kayo sa
Yung stop. Hinahanap namin idol, oh. Marami kong ganito kasi hindi ko nito.
Venezuela.
Wala.
Wala ho ba kayo dito?
Mapaandar lang natin. Nawala yung stopper dito na
Paandar na natin.
Spacer sa ventilador, pwede yun.
plastic. Tagal lang, mag-isang taon na pala to.
O, eh, patingnan nga boss.
Nagatingga. Hindi mapaandar. Hindi paandar kasi walang stopper dito. Nawala yung hinahanap namin idol, oh. Marami kong ganito kasi hindi ko nadala. Kaya yung stopper o-ring lang. Kaya ang o-ring na dito nakalagay sa baba. Dito.
Hindi ba, maiwala ko pa pre.
Ano lang. Yung two, two weeks lang. Ang tagal na pala.
Oo, tagal na eh.
<laughs> Kaya ba itsura nyo? Oh? Grabe alikabok.
Oo. May anim na buwan na yata eh.
Huh? Grabe alikabok, oh. Kala ko two weeks lang. Yung pala, ang tagal na pala ito. Hindi mo.
Itim na nga ng gasolina eh. Nung,
Ay, tinanggal mo, panis na talaga. Baho na.
oo, tsaka may itim na.
Uh,
Parang bumuiwak nga dyan, parang putik.
uh.
Ito pa, upat ka na bebe.
Nice na yan.
Ano, initin mo muna yung ano, spark plug. Kahit di natin na i-crank yan.
Hindi kaya pakapuno ng langis eh.
Ayun lang. Hindi, kahit puno ng langis, under yan.
Hmm?
Kahit puno ng langis, under yan.
Kaya nilagyan ng langis.
Ha?
Kaya nilagyan ng langis.
Lost compression, boss.
Hmm. Kung pag nag-loose.
Ah, pagka ano.
Hindi na natin kakrang.
Yes.
Okay ba? Sige, start nyo, boss.
Oh, mahina ang baterya.
Sige, isa pa, boss. Okay na, boss. Okay na. Kunin ko yung baterya doon, pre.
Mamaya pa, subukan natin muna. O, oh, kunin ko na lang. Kaya ako na lang.
Kabit ko na rin.
Uh, kabit muna. Idol, yon sa isang taon nakatingga, napaandar natin. Sabi ng, <laughs> ano idol, ano nangyari sa idol? Para di pinagpiwisan. <laughs>
Talaga mapandar. Tapos idol lang, nakapagpandar nito, isang click lang.
Grabe oh, ilang tagal na itong sasakyan nakatingga. Pero matagal na itong nagpa-schedule sa akin kasi yung time lang talaga natin ang mahirap talaga. Kaya ngayon buti naman nagkaroon tayong time, Father's Day. Yun lang, yun lang talaga tayo, time natin magkakag, makapag-service ganitong ano. O pwede na uwi. Dapat sumabay ka na sa akin eh.
Oo nga.
Yan. Yan, napaandar na natin idol.
Salamat ka sa takip ng silicone.
Uh, salamat sa takip ng silikon. Ito ginamit naming, ito, ma, basta Pilipino, malikhain. Ito ginamit namin pa-stopper sa fuel pump kasi tama yung ginawa sa mekaniko, mali yung pagbalik. Yan.
Kaya ko eh.
Yan, andar na. Mag-isang taon nakatingga. Tama yung tsura oh. Mm. Grabe tsura oh. Ngayon, napaandar na natin. Yun. Nabunutan na si Idol ng ano, tinik. <laughs>
Galing, galing.
Ah. Ay, sa wakas, umandar din. Magamit din. Magamit na rin, grabe oh. Uy, may uh, ano na, gina, inaakyatan na ng mabait oh.
Hmm?
Buti nga, hindi na ano ang taga eh.
Oh, grabe, tagal na pala. Akala ko two weeks lang kasi mga two weeks ka pa lang yata pa-schedule sa akin, oh.
Oo.
Nabalik na yung upuan, pre.
Oo, pre.
Ano mo? Yung upuan niya, no? Diba? Ang tagal na pala.
Maputi na nga yung upuan.
Puti na upuan, eh. Matagal na. May nag-service na pala dito. May gumawa na.
Grab ba to? Grab.
Dati,
May gumawa na dito pero hindi na paandar. Huh? Grabe.
Pre, kunin ko na yung scanner.
Oh, kunin mo. Yan.
tali ano papalitan niya yung ano?
Side mirror pala, pre.
Yung sa shop. Nakatupi. Yan, iuwi pa naman ito sa Valenzuela kasi yung may-ari nakamotor. Andito kami sa Camarin. Tapos yung may-ari, uh, taga, um, tawag yung taga Malabon. Nakamotor siya. Kaya mabuti dalawa kaming driver. Tag-isa kami. Iuwi to. May problema din tong spark plug mo, Dol. Dol, may problema spark plug mo. Nag-double clutch. Nag-double clutch.
Paano yan?
Ilabas na rin namin. Okay. Diyos. Grabe. Sa tagal ng ilang buwan na hindi na paandar. Napaandar na natin doon lang, pre. Hindi. Sira. Medyo palyado siya. May palya konti. Hinahanap namin, idol, oh. Marami kong ganito kasi hindi ko nadala. Kaya napaobra kami ng sa may silicone. Yun. Buti napaobra namin, mapaandar lang. Ito talaga ang pinaka-original. Salpak natin. Yan, confirm mga idol, spark plug lang may problema. Yan, pinagpalit yung may pinagpalitan ko na spark plug, kinabit na kinabit ko. Yun, okay na. Oh. Pero testing lang to. Kapapalitan pa rin ng bagong spark plug. Testing lang para matukoy natin kung spark plug problema. Yan, oh. Spark plug lang talaga. Okay na siya, oh. Ayos na. Kilo-kilo na. Oh, hindi na tik-tik. <laughs>